Maligayang pagbabalik, mga brad, WELKIE TV po. Jermell Charlo dineklarang champion in recess matapos baklasin ng WBA ang natitira niyang titulo. Matapos maging undisputed, mga brad, ni Charlo ay hindi na nito nadepensaan ang kanyang titulo hanggat umakyat ito ng timbang at kinalaban si Canelo noong September sa nakaraang taon. Unang binaklas sa kanya, mga brad, ang WBO na sana'y dedepensahan nito kontra kay Tim Tszyu, subalit binasura niya ang laban dahil may malaking isda at bayad upang kalabanin si Canelo. Kaya't binaklas ng WBO ang kanyang titulo sa mismong pagtapak niya sa ring sa laban niya kay Canelo. 16 months po, mga brad, na nakaantala ang mga titulo bago ang laban niya kay Canelo at matapos ang laban ay hindi na mahagilap si Charlo. Matapos makabingwit ng 10 million payday sa laban niya kay Canelo, mga brad, kaya't may kabuang 22 months na walang movement ang mga belt sa mga kamay ni Charlo, kaya't binaklas ito at ito'y paglalabanan ni na Israeli Madrimov versus Magomed Kurbanov sa undercard ni na Joshua versus Ngannou ngayong paparating na March 8. <clears throat> Ito yung nakakalungkot, mga brad, no? Sa time po ni Manny Pacquiao nung hawak niya ang WBA welterweight belt, binaklas ito sa kanya sa kadahilan ng walang title fight defense. Eh nagkaroon naman po ng pandemic sa panahong yon, mga brad, at yun sanang makakalaban niya na si Errol Spence Jr. ay hindi tumuloy or hindi natuloy ang laban. Sa makatuwid, mga brad, ay hindi na niya kontrolado ang sitwasyon. Siya naman talaga ang gustong lumaban. Ayon sa ruling sa WBA, mga brad, noon ay kung ang champion daw ay hindi makakapagdepensa for medical or legal reason ay idideklara ito ng champion in recess. Kaya't napunta ang belt kay Ugas. Samantalang kay Charlo naman, mga brad, ay umabot po ng 22 months bago binaklas ang kanyang titulo sa WBA. At siya naman ang may ayaw lumaban dahil naghahanap ito ng mas malalaking isda. Matapos nga makapag-uwi ng 10 million payday mula kay Canelo ay hindi na mahagilap at tila ito yung nagpapahina sa kanyang motivation, mga brad, na bumalik sa boxing. At sinabi pa nga niya na lalaban lang siya sa mga malalaking isda. Pero paano na, eh wala na siyang titulo. Ang hinagad niyang Terence Crawford ay busy din sa paghahabol kay Canelo Alvarez. At kung mangyari ang Crawford versus Charlo ay napakalaking mismatch ito at hindi bebenta sa pay-per-view sa mga fans.